Hi guys! So baka nagtataka kayo kung paano gamitin yung Shopback application, kung paano magkaroon ng earnings sa Shopback. So ganito lang yung gagawin mo, either punta ka sa Shopee, Lazada, or trip dot com. So dahil Shopee yung lagi kong ginagamit, sa Shopee ako pupunta. Ayan. So open lang natin yung Shopee application. And then kunwari magpili tayo ng i-order natin. So click lang natin itong kahit ano na dito. Ayan. Click natin ito. And then, pag nakikita nyo yung share button dito sa may video, ito yung nasa taas, yung tabi ng cart. Ayan, click lang natin yan and then i-copy natin yung link na nasa baba. Copy link. Yan. So, nakopy na natin yung link ng, uh, ng product na to. So, punta tayo sa may Shopback application. Ayan. So, open natin yung Shopback. So, kung mapapansin mo, as, um, pagka-open na pagka-open mo yung Shopback application, automatic na mayroon kang ipipaste, which is na-detect niya na na may kinopy ka and then ipipaste mo siya sa may Shopback. So, paste link. Ayan. So, meron na dito, nagpakita na dito yung kinopy natin kanina sa Shopee. So, ang cashback nun is zero point two eight pesos. So, pindutin lang natin yung Shop Now. And then, mare-redirect tayo dun sa link na kinopy din natin kanina. So, eto. Once na nag-order ka dito, meron nang papasok na earnings dun sa may Shopback mo. So, kung hindi mo pa naman siya i-order, pwede mo siyang i-add to cart. I-add to cart mo siya and then pili ka lang ng style, then add to cart. Tapos, kung gusto mo naman ng bilhin, buy now. And then, after mo siyang ma-purchase or pagka na-confirm na siya, dun sa may Shopback application is magpapakita na yung earnings mo. So, gaya dito sa may ano, balik tayo sa may Shopback.
Ayan, so sa may activities. So, parang di ganito guys. Kapag kaka-order mo pa lang, may magpapakita dito na track. Yung track dito, track. And then, kapag kinonfirm na nung shop yung order mo, magko-confirm siya dito and then, magpapakita na siya dun sa may, dito sa may lifetime earnings. Ayan. Diyan siya magpapakita. So, magpapakita dito yung track na earnings mo is one hundred. Depende kung magkano yung percent ng papasok na, na cashback sa application. And then, kapag available na siyang ma-withdraw, pwede mo na siyang i-withdraw. So, yun lang guys kung paano siya, kung paano magkaroon ng earnings sa Shopback. Bye!